Ayan, good morning, Opong. Opong ang bagyo, kakatatapos lang ni Nan Nando. Ayan naman ang bagyong Opong. Nagpaparamdam na siya guys. Signal number four sa Occidental Mindoro. Ingat-ingat sa lahat. Ay, wala na yung palay namin guys. Talagang dapa na. Walang magawa. Kayo naman, kahit umuulan, saan kayo punta?
Doon sa bundok.
So, ayan guys, nakapag-repack na tayo ng tig, eighty, one hundred, tsaka fifty. Bali, magdi-deliver sana kami ngayon. Kaya lang, ano, ayan na yung ulan. Mukhang lumalakas na. So, baka bukas na lang kami mag-deliver. Ayan na guys!
Baguhin natin mamaya ang tabon ng ano na yan.
Nagpaparamdam na.
Lagyan natin dito.
Pag ano?
Hindi, lagyan natin dito. Dinoble pa namin yun. Lagyan natin sa gilid na dito. Akyatin ko lang to habang maingat ang hangin.
Pina...
Yung dan nyo pala, andun na.
Oh, yung maliit. Kahit yung maliit na lang. Paputol ko guys tong malunggay. Baka ano, matumba. Maanuhan yung sasakyan. Kasalukuyang ano, papunta na ang bagyo. Ay! Animal ka. <laughs> Mm. Yan na guys, ang tubig. Pumapasok na ang tubig.
First time nakaramdam akong bahay ng storm. Talagang.
Pabugso-bugso guys yung hangin. Buti na lang yung ulan, hindi ganun kalakas. Hangin lang talaga. Ano?
Oh my God.
Yung sa barangay ako.
Ang lakas na ng ulan.
Ayan guys, ayan na yung baha, oh, parating na, oh. Ayan oh, yung nakikita niyo yung tubig na yan sa bandang dulo. Ayan na yan. Punta na yung tubig dito. Ano kasi yan eh, ilog. Okay lang sanang umulan, huwag lang bumaha. Baha na rin dito sa kusina namin guys. Eh, ito kasi ang sinasabi ko, dapat yan, lagyan ng hollow blocks din eh, para hindi makapasok eh. Ah, ayan na nga guys, baha na. Ang bilis bumaha. Ayan oh. Baha na yung bahay nila dito. Parang sira na ang aking halaman, nabali. Ay. Baha na dito sa kabilang side namin guys. Oh, baha, ang baha, baha, baha. Ayun, baha. Uy. Ang lakas ng baha. Baha, baha na yung kay Auntie Pasing, sigurado. Wala. Tama naman na, Diyos ko po. Tumigil ka na. Buti na lang guys, hindi gabi. Mas mahirap pag gabi. Ayun na naman ang ulan. Tama na po. Hmm? Ano guys, oh, bahang-baha na doon. Ay, ay. Baha doon, grabe ang baha. Ayun.
Kawawa, kawawa naman. La! Lalim. Naku po, kawawang pato. Apaw na dyan.
Nasa Batangas daw.
So ito na nga po ang kalagayan dito sa Occidental Mindoro. <laughs>
So ayan na nga mga kadragon, binabayo na kami ni Opong!
Talagang sobrang nagbaba.
Umalis ka na, Opong!
Grabe. Ito, ganito pala ba daanan ng ano, ng bagyo. Nakakatakot.
Ay ako,
Ayan oh, sobra yung kalsada namin. Ano na? Ngayon lang nangyari yan. Hanggang doon.
Naglabasan, naglabasan yung mga tao. Ayun, si Boy.
Imbis na magtago ang tao sa baha,
Hala guys, oh, grabe yung baha. Hala, sardeng kamutin na, kwarog.
Nakyat ko yung mga aso dun sa...
Ba na sa inyo? Ha?
Oo eh.
Hala, tinan mo yung plaza.
Lalo na, pinag-sumama lang. Bala! Yung mga tsura ba?
Ayan guys, oh, nagsilabasan ng mga tao.
Wala na nga, babaw na kagad doon. Ang babaw na rin.
Buti naman eh.
Pero tuloy-tuloy pa man ang ulan, no? Ganun pa rin. Wala yan, hindi na yan magano kasi yung unang bugso talaga.
Pero kung...
Yung unang dating ng bugso, yung unang ano.
Nay, sino yung naka-life vest na doon?
Di ba? Bye bye.
Ay no, may naka-life vest doon, oh. Naka-orange. Ilabas ko nga rin life vest ko.
Oh, sa sarap na po natin dito.
Dito sa ano guys, grabe yung baha. Sa barangay. Oh? Wow. Hala, grabe. Oh my God. Ito ang pinaka grabing nangyari dito sa amin. Tingnan natin dito sa taas, guys. Oh, hala, daw dagat na. Hala. Ilan tipasing daw guys, is isang ay isa hanggang leg na daw yung tubig. Oh my God.
Hmm? Pwede nang lumangoy sa plaza. Hmm, bangga na sa amin. Hmm. Pasyalan natin guys si Auntie Ligaya at si Auntie Pasing. Bahang ba na daw ang kanilang bahay. Buti sa'yo hindi nagabaha.
Sa mga kusina namin doon, hindi makalabas ang tubig. Kaya
Ay, doon sa ano? Nasa kal?
hindi ko kaya ko nga dito. Oh.
Hindi naman, oh. Ay, yun kasi naipon na doon yung ano.
Kaya ito yung tubig. Ano rin itong hukay dito?
Wala na, naghupa-hupa na rin.
Oh, mas malalim. Hindi eh. Pero maglalim pa rin ito, okay, oh.
Ha?
Mag-aalalim pa rin ito.
Ah, buti na tinanggal ko yung palay namin dito, oh. Tinanggal ko na lipat sa bahay. Uy, si Auntie Pasing, kawawa naman.
Abot na ng kanyang
Ala.
bandit yan.
Ah, wala na pala kayong Ligaya eh. Baha!
Kanina, kalalim, kalakas ng agos dito.
Karas ah! Pasok na sa loob niya?
Oo.
Nagpasok kami sa loob. Bahay, nag-ano lang.
Galing doon, oh. Ang ba?
Naghupa na.
Naghupa na rin oh. Kabilis na maghupa.
Kung kaya ano, lula kasi.
Kawawa naman si Auntie Pasing. Ano?
Sabi nila, sabi nila pakataan.
Ha?
Sabi nila pakataan na yaw. Karkarkaras kami kinibalaw. Pag may ninyo, naglayusan kung kunana ta, dagta ti danumang.
Buti wala na yung palay namin dyan oh.
Ano?
Sabi na yun, sa pa.
Madinabutan di balkon niya?
Hindi pa nga.
Sabi nakaabot?
Hindi pa. Ginsarangan namin sa harap kasi ngayon sa barangay Kalalim.
Ay, lalim talaga yung lugar eh.
Wow.
Nag-agos.
Wawa yung bahay ng Auntie Pasing. Ay. Buti naginto na rin oh.
Nagupa na. Kanina kalalim yun doon.
Narbam amin ta bakod na ni ito ni.
Pader. Buti nga hindi malakas yung hangin pati kamo na ano, yung naga, hindi nagatigil.
Yun.
Patigil-tigil lang siya. Ah, pag nag, nag-umapaw na naman to, ante, oh. Pupunta na naman dito yung tubig. Yan.
Tayo.
Ni, ni diyan diyan lang nagaduka
Oo.
Ay, sa ayos naman kami.
nagbasa.
Tayo.
Ako mo kano pangikandan.
Kang?
Pangikan ah.
Ba't baha ba sa kanya?
Oo. Oh, Atag ko na kinukuya utay ko nagnato ko naabot. Nabababa pa ajay.
Yun na nga guys, malapit nang pumasok. Pag pumasok yan dito, baha na yung aming kapalayan. Ay, ay. Hala, oh, yung kuno. Baha na. Hindi ilipat yan.
Wala ka na, amigo mo.
Kaya nga namin ko dito banda. Tingnan mo. Pagpasok ko dito kanina. Wala mang kuryente.
Dili ba ko lang
Hmm.